Si Maganda at saka si Malakas.
Malakas. Malakas ka?
Oh. Guys, kami magpapagawa na naman ng
Babayad ng tax.
income tax. Magbabayad.
When they leave it open? Did that?
Someone there?
Yung nine oh six.
Oh, pintura. Okay. Kami uh, pupunta ng downtown ngayon. Magpapagawa kami ng income tax namin. Hindi namin alam kung kami magbabayad o magre-refund o mag-i-even lang.
Ay, wag na.
Sana wag na magbayad.
Huwag daw hindi babayad, okay na ako. Jepoy ako naninervous.
Yeah. Kami dadaan muna ng No Frills. Kain muna tayo saging.
Kagat ng isa.
Bangko.
Mm.
Let's go, guys. Dadaan pa raw siyang bangko.
Aray na.
Dito na tayo.
Ah. Ka na ba?
Yan ang bangko, guys. Oh, akin?
Kaya atin pambayad sa mama.
Kala ko akin eh.
Bayaran mo kaya.
Tara guys, biyahe na tayong Toronto.
Akala mo okay. Bagay ba? Ay, Diyos ko, naku, sana akong magbayad. Parang awa niyo na. It. We're in Toronto once again.
Nasa ano na tayo? Nasa Steels.
Pinch and Steels.
Steels and Butters.
Makikikain kami dyan sa ano, sa Wilson. Tapos diretso kaming downtown.
<laughs> Makikikain na naman kami dyan <laughs> sa Filipino restaurant.
King and Up.
Ah, maraming
Anong kakainin mo? Kasaing ka?
magsasayang ako.
Anong kakainin mo?
Ah, tingnan natin kung anong sarap na ulam doon, tapos magsasaing tayo.
Kasaing pa talaga twenty minutes bago maluto. Bumili ka na ng kain.
<laughs> Sabi, hindi na tayo magsasaing? Sige.
I don't think so.
Bili na lang tayo ng ano.
Matatagalan pa, alas, alas dose pasado na.
I know. Oo nga pala. Running out of time na tayo.
Kum kumbo na lang tayo. Nakabosing. Bago bayad ng tax.
Downtown na.
Aray ko, sakit. Anyhow, what can you do? Part of life in Canada is paying your taxes. Ay, ay, ay. See you later. Makikikain kami mamaya. This is Toronto. Traffic, traffic. Puro traffic.
Ito na tayo guys. May bibili na pagkain.
Oh, bilis na.
Alas dose na pasado.
Ng cellphone mo.
Yeah.
Natakbo pa ako siya.
Ay, ay, nabusog na naman. Dan daw kami ng uh, Yorkdale. Maglalaboy-laboy muna. Maaga pa. Alas dose, alauna. Alas tres pa yung aming appointment sa taxation. Guys, tingnan nyo, oh. Snow, guys.
Malamig eh.
<coughs>
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Oh, nag-i-snow. Lakas ng hangin.
So, alis na. Okay, ihi ako din.
Mauna ka na at uh, susunod ako. Saan ba yung card ko? Oh, Starbucks, dalawa. May, may isa dyan. Sabi ni Joyce ay forty, isa singko, isa sampu. thirty o ano?
forty dollars lahat to.
Ba, toothbrush lang ako.
Ako muna magtutoothbrush. Baho ng aking kinain. Yan. Solve na guys. Let's go. Hanap kami kay hanap ng Starbucks. Doon kami galing. Nandun lang pala ang Starbucks. Oh.
Ng Starbucks. Libre lang to mga boss.
<laughs> Binigyan ko yan ng dalawang card eh.
Kayong masya. Bigyan siya ng anak niya ng card.
<laughs> Pero ako naman nagbigay sa iyo. Di akin yun. Maghihintay lang din eh. Ayun yung momie bossing. Yun, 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 yun. Momie bossing, ayun. Na-order ng Starbucks.
Damit ko, yung jacket ko malamig.
Happy? Naka-Starbucks ka?
Mhm.
<laughs> Lakas ng hangin guys. Tapos nag-i-snow. Pero pinong-pino ang snow. Pag lagpak sa lupa ay tunaw. Basa.
Oo, oo.
Sa akin nakaparking sa side.
Eh, napipick up ng eskwela. May eskwelahan dyan. Grabe dito sa Toronto mga guys. Ayan oh. Ayan. Ayan, camera.
Saan camera?
Ayan oh. Binibilang pa speed mo. Tatanungin mo pa kung nasaan.
Your speed yan, sinasabi niya your speed.
Ay, ayan ang school eh. trenta lang sa tapat ng school. Sinasabihan ka na nga. Nakakatakot pumunta dito sa Toronto eh. Wala nang pulis. Wala nang pulis. Camera ng kalaban mo.
Uh,
Dadatnan ka na lang ng ticket sa bahay mo. Ayan o, school eh.
ligalig.
School zone dito, trenta.
Ang, ang ligalig ng aking ano eh.
Pagkalampas ng school zone, pagkalampas ng school zone, forty.
Ng aking bossing.
Iaawayin pa niya ako, forty lang daw. forty, hindi daw trenta. Sabi ko, good luck sa iyo kasi nung matikita si Jepoy, ang takbo niya forty, ang so, school zone doon sa tapat ng school trenta.
Matitigas ang mga ulo. Lapit na kami sa aming patutunguhan. Diyan lang kami. Oh. King and Dufferin. Doon sa may crane. Ah, malayo pa pala sa crane. This is Toronto, guys. We used to live around here. Diyan lang kami, malapit sa Tax Guy.
May parkingan kaya doon sa ano?
forty lang dito, forty. Wala sa King, alas tres doon.
No, dyan sa building nila mismo.
I don't think so. Ano ka? Social ka? Wala, maghanap tayo dito sa mga small streets ng ano, ng parking.
Eh, wala akong mga parkingan. Diyan dito ako sa dati kong building. Ang pumalit dito ay Pilipino rin. Bigan namin. Makikiparking tayo. Paalam tayo sa kanya. Ay, sarado. Walang tao. Walang tao. Tawagan natin. Okay.
Ha?
Thank you.
Ano ibig sabihin ng open house?
Okay.
Si Ronan.
D M S has open house.
Ang boss ng uh, fourteen sixty Tyndall.
Kabosing.
This used to be my building.
Yeah.
Yeah, forty and sixty. Dito kami nag-umpisa nitong trabahong to.
Marami kayong empty?
Marami empty.
Marami dito. Ah, hindi naman marami dito. Tatlo. Tapos doon, I think tat tatlo din.
Ah, kaya open house. Natanong ko kung ano yun, oo.
Guys,
Sabi niya, why?
Kasi nung, yeah, kasi nung,
grabe oh.
Sabi niya, don't worry.
Snow oh.
kasi nung, uh, paalis dito, wala, wala.
Oh. Kanina pa yan nag-snow.
Ah, umu.
Ito yung building ko dati guys. Dalawa. Itong isang ito, dito ako nakatira, dyan ako nakatira dati. Tapos yung isang iyon, yun ang sixty, ito yung forty. Dito ako nagsimula magtrabaho ng uh, superintendent. Kaming dalawa ni Mami Bossing. Tapos uh, nakalipat kami sa ibang kumpanya. Pakita ko sa inyo guys, meron pa akong pangalan dito. Ayan, tingnan niyo. Yung pangalan ko, ayan oh. Ayan. twenty fifteen. <laughs>
Kaya kung may empty kami dito, kaya yun, kami dalawa ni Kuya Jose, naghatian kami, lilinis.
Kaya nila sa At least binabayaran kayo extra ano.
Kayo naglilinis, tsaka
Na, tinutuloy pa nila,
Kami
nagpipinta?
oo.
naglilinis, oo.
Oh, good.
Tsaka may four
Extra income yun, binabayaran kayo ng
Oh, extra
hundred, four hundred dollars a
ano, Nino, ni
Sa D M S.
week.
D M S?
Oo.
Oh.
Nakaka-extra raw sila at least four hundred dollars a week.
Yung four hundred, yeah,
A week, ha?
Kung marami po.
week, bi-weekly yun kasi isisend namin yun eh. Yun matatanggap namin every sahod.
Yeah, tsaka kung maraming moving, di...
O maraming lilinisan,
Marami
Marami.
maraming.
extra.
Ay, mag- maganda.
Okay na yun.
Okay na yun.
Kasi sabi ko, wala daw sila mga bonuses.
Wala kayong mga bonuses?
Wala.
Mm. Pero every week naman yung four hundred a week, at least. Hindi gagalaw yan, ay biyak-biyak na
Eh guys, kami maglalakad. Aba, ang lamig. Tara, hawak ka. Doon tayo sa kabila. Kami maglalakad doon sa, hanggang doon sa kanto. Guys, ay, nag-i-snow. Grabe.
Saan ang best mo?
Kulang ko lang yung jacket ko, ang best ko. Kumuha ko ng best ko. Lamig.
Wala ka pang hood, wala kang tok.
Ayan mo na. Ayan nyo guys. Grabe. Ito. Nag-part-time din kami dyan. Tsaka dito. Pero ibang kumpanya na yan guys. D M S na.
Yeah, admin sana ako dyan eh. Nag-a-apply ako.
Siya pinayagan ng boss niya.
Admin ako ng buong distrito dito.
Layo pa lalakarin namin guys. Sa isang kanto pa.
Hingal na ang ali. Pa ako.
Hingal na rin ng mama. Yung mga garbage nasa labas na.
Hanggang alas
Ayan guys. Walang parking doon sa kanto kaya nakiparking kami dito sa dating building namin.
umaga hanggang alas
<laughs> Wala naman yata.
yun lang.
Ticket lang yan, oh. Hindi tayo magpapagawa ng income tax. Ayan ah. Mm, good.
Have to pay sixteen almost, eh?
God.
Everyone safe.
Tapos na ang taxation.
Bayad si Mami Bossing.
Refund si Joseph ng kulang-kulang tatlong daan.
Busi.
Ayos lang. At least hindi nagbayad. No.
Loob ko.
Saan punta nga yan?
Uuwi na at si Scarlett. <laughs> Hindi nang ilang gobyerno.
Magbabike.
Bayad si Puri. Ay.
Okay, uwi na po tayo. Ayun na. Ay, ay, ay.
Mabangga ako rin kay Brian Coach eh. Aray ko, Diyos ko. Sakit. Ay, nakakasama ng loob. Bayad ang tax. Bayad ng tax. Safe naman si Jepoy. Yun ang nakarepand, oh. Yun, oh. Refund. Yun, ang ganda ng ngiti. May mula na naman siya. May pambao na naman siya sa Japan. Ako wala. Nga nga, babayad pa. Patay. Ay, naka. Busy na.
Paktay.
Talapik.
Pero pag halimbawa, hindi ka na nagtatrabaho, lalaki naman yun.
Ay, di, re- oh, lumalaki naman yun. Ta- ito lang ay kasi sixty tapos working. Kahit na hindi ka working, sixty ka lang. Ma, ini-evaluate naman nila kung wala kang pambayad ng renta o wala kang ano. Tumataas naman yan, tumataas taon-taon. Pero hanggang tumanda ka, patanda ka ng patanda, I guess. But they don't, they don't go up that much.
Pataas na pataas.
But tumataas, tumataas ng ten, twenty dollars a month.
Ayan.
Pero habang tumatanda ka na at lumalaki ng pangangailangan mo, Ah, kailangan mo ng renta.
Paano yung halimbawa yan? sixty ka, nag-apply ka na, ano, tapos wala kang trabaho, tapos nakatira ka sa apartment, ng two thousand dollars ang apartment mo.
May matatang O, eh, mag-a-apply ka sa gobyerno kung wala kang pambayad at wala kang mang income.
Ay, paktay.
Mag, mag-e-employ, ano yung tawag nun? O D S P ka, unta, ay sa disability yun, meron pang isang tulong ang gobyerno eh, kung halimbawa, but eh, kung hindi ka nga disabled, eh, you can't stop working.
Ah.
You gotta keep working. You gotta find all the sources to make money until you retire.
Oh my God.
They will push you. Unless kagaya ko, may naiiniinda ko at for a while na. Ang fibromyalgia, mahirap aproba na disability. Hanggang mapupush ka nilang magtrabaho, pupush ka nilang magtrabaho.
No? So, hindi ka pa entitled?
Yeah.
Sabihin sabihin.
Pwede, eh kaso may asawa akong kayang magtrabaho, hindi ka rin na nila ako bibigyan ng malaki dahil ayan ka.
Sabihin mo sa gobyerno, hiwalay na tayo.
Ay, hindi pwedeng ganun.
<laughs>
Hindi, it doesn't work that way. You can't say the government, hiwalay na tayo.
Hindi ka pwede magsinungaling dito.
I, I have to have my own place. I have to declare that. Na I have to declare na may binabayaran akong gano'n. Walang ano dito. Kung may na-extra kang income, and then hindi mo dineclare, re-assessin ka nila kasi nag-file yung Traffic na, labasan ng eskwela, labasan ng trabaho.
Nasa ilalim tayo ng tulay, mga bossing.
Naista kami sa pusod ng downtown, ay di traffic. Kahit naman kami mag-highway, ay di traffic. Tiis-tiis. Dandahan lang, Jose.
Sabi nga ni Mami Bossing ay, namamasyal lang tayo.
Mapuro na siya. Namamasyal ka lang, magpapatiket ka pa. Ay di, wala na.
Papatikit ka pa, ay namamasyal ka lang.
Dito, wala nang tikitan. Ayan ang kalaban mo, camera. Mag, wala nang ano, pag nag forty ka sa speed na thirty, pag tapat na tapat na eskwelahan, thirty lang.
Camera na lahat dito.
Pag nag forty ka, si Jeffoy natikita, ang takbo niya forty, sabi daw niya, bakit forty naman ako? Dito, sa begin sa forty, forty. Pag bago mag-eskwelahan, forty. Pag tapat ka ng eskwelahan, thirty ka lang. May camera pa. Huli ka, walang pulis, walang ticket. Dadating sa bahay mo yung ticket mo, babayaran mo. Wala ka namang labang kasi may picture ang iyong plaka.
Eh. Oo nga.
Walang tal, walang talong gobyerno dito. Yan ang Toronto. Kaya ayoko nang pumasok dito sa Toronto. Kakatakot.
Nakakatakot.
Nako. Dapat hindi ka na pwedeng magmadali.
Puro building na dito, oh.
O dati hawan yan, yung gawaan ng wine na winery na mga sa mga Portuguese na ano, warehouse nila.
Dati, ano yan eh. Hawan eh. Ngayon, oh, puro building na, oh.
Ngayon, puro property na, oh.
Oo, warehouse yan dati.
Puro building na lahat, oh.
Tsaka itong kalyeng ito, walang lusutan dito. Doon, iikot ka pa ganyan. Sarado to eh.
Traffic ang traffic.
Ginawaan lang nila ng lusutan.
See you later, guys.
Hugas tayo ng sasakyan. Gasin natin si Ramram kasi maputik yung likuran niya. Yung likod lang naman eh.